What's up, mga kaborda? Kayo kay nakain ng garne. Garneng mangga. Ari ay tikong kinalabaw na mangga. Titikman na natin, ha. Yan, oh. Kita nyo kaya. Kupo. Pagkakaasim, ah. Diyos ko po. Ari yata'y parang ayaw pakain manggang are. Masarap. <clears throat> Pero maasim. Ano yung gusto ko eh. Nalagyan ko ng sili. Tingnan mo. Nalagyan ko ng sili. Oh. Yan. Nakita nyo. Oh, para sa inyo subong aray. Woo! Ikaw, gusto mo? Iyo na lang, are.